Ako si Jerome Adonis, ang kasalukuyang KMU Secretary General. Well, alam nyo, ako ay galing sa probinsya, sa Bicol ako pinanganak. Ang aking mga magulang ay parehong nakikisaka sa lupa ng asyendero. Wala kaming sariling lupa, no? Naging biktima din yung aming pamilya ng dahil yung buong baryo kung saan kami nakatira ay pinuntahan ng napakaraming mga sundalo.
Martial law in accordance with
10 years old pa lang ako. So dahil sa takot na araw-araw nakakakita ng mga sundalo, naobliga kaming pumunta dito sa Metro Manila. Tulad ng storya ng napakarami nating mga kababayan na mahirap ang buhay eh. Hindi ko natapos yung aking pag-aaral sa high school. Hanggang third year lang. So, naobliga akong magtrabaho eh. Kailangan tumulong sa pamilya. At the age of 16 years old, nagtrabaho na ako. Ang una kong pinasukan, syempre, yung malapit din sa akin kasi ang tatay ko ay construction boy. So, naging construction boy din ako nung panahon na yon.
Ako po ay pumasok sa factory ng karton dito sa area ng Valenzuela.
And then after, yung gumagawa ng mga balas na ginagamit ng ating 1992, ako ay naging konduktor ng bus.
Fluorescent.
Yung mga napasukan kong trabaho, mahirap talaga eh. Iba-iba yung level ng hirap.
Mababa ang sweldo.
Alam niyo, naranasan ko nga yung nung nagtrabaho ko, 89 pesos na yung minimum wage noon. Pero, nag-start ako <laughs> ng sahod, 40 pesos. Tapos monthly, dinadagdagan lang ako ng palima-limang piso hanggang maabot ko yung 89 pesos. 1995, nag-strike kami, no, bilang mga manggagawa sa transport. At doon, unti-unti, doon din ako nag-start na magkaroon ng interest kasi yung mga kasamahan ko ay nag-schedule ng mga pag-aaral na pangmanggagawa.
Nasama
Nasummarize sa akin yung kalagayan ng manggagawa na sa simula, nag-construction ako, naging factory worker sa karton. So, ito pala talaga yung kalagayan ng mga manggagawa. Araw-araw, nagbabanat ka ng buto. Araw-araw, lumalaban ka ng pareha sa buhay para lang mabuhay ka at the same time yung pamilya mo. Hindi tugma doon sa pinagpapagura namin yung nakukuha namin sahod araw-araw. At na-realize ko lahat yan sa panahon strike namin kasi nagbibigay nga ng mga pangmanggagawang pag-aaral. 2002, nagpasya na ako na mag full-time bilang organizer sa ilalim ng Kilusang Mayo Uno. Diyan ko ginugol lahat ng...
ang dami kong natutunan eh.
Diyan ko lalong na-realize na hindi lang pala yung sektor namin bilang mga manggagawa yung napagsasamantalahan, kung hindi yung may higit pa palang naghihirap sa amin kumpara sa amin. No? Yung mga kapatid nating maralitang lungsod na wala talagang tiyak na araw-araw na trabaho. Doon mas lalo ko nakita yung pangangailangan na Kailangan ko magpursige. Ano mang hirap yung nararanasan ko sa pag-oorganisa, alam niyo, hindi sa akin naging ano, hindi ako nagdalawang isip na para bang huminto, tumigil. Pero lalo akong naging hamon sa akin na magpatuloy. Kaya mula 2002 hanggang ngayon, no? Hanggang ngayon bilang Secretary General ng Kilusang Mayo Uno, almost 22 years ang aking ginugol sa pag-oorganisa sa hanay ng mga manggagawa at saka sa mga maralitang lungsod. Ako si Jerome Adonis, manggagawa, magtatrabaho sa Senado.